Magandang hapon po mga YouTube, mga subscribers ko. Nandito po tayo ngayon para bisitahin ang aking tatlong biik. Yan po sila. Masarap ang tulog ng dalawa. <laughs> Yan po ano. Busog na busog. Di pa naubos ang mga pagkain. Tira pa. Ano? Oh, ang sarap ng higa. Hindi magising eh. Yan po guys. Bali ngayon po ay kakatapos lang po ng last vaccine nila. Yan po. Uy, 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 uy. Uy. Okay, taba. Yan po sila ka ano, kababait. Nilipat ko pati yung kanilang painuman mga lodi ko. Kung napapansin nyo, wala na dyan. Nandun na po yung painuman nila. Timba lang po. Ayan. Lipat ko na dyan. Maganda naman kasi ano, yung lalakas nila uminom. Nakakatuwa pagmasdan. Binabantayan ko sila pag minsan eh, pag nainom. Tapos pag kumakain, talagang ano eh, parang mga ano, ang tatakaw. Sarap pala sa pakiramdam pagka meron kang na bibili, na pupundar. Katulad niyan, nakapundar na ako ng baka, isa. Nabili ko ng 44,500 ang bili ko. Ngayon po ay mabebenta na ng 70K, 70,000. Malaki na. Sa ngayon. Lalaki po kasi yung nabili ko na baka. Ngayon dito naman tayo magdagdag tayo ng alaga. Baboy naman. Titingnan natin kung may tutubuin baga. <laughs> Pag-aalaga ng baboy. Po. Try lang to. Pero pagka maganda naman, kaya pag maganda naman ang tubuan sa baboy, kaya papatuloy natin to hanggang sa dumami itong baboy natin. Aalaga din tayo ng inahinin.
Guys, bago pala ako nagbili ng baboy nito, nilista ko pala yung mga ano, yung kung magkano ang bili ko sa biik, tapos yung mga vitamins na binibigay ko sa kanila, tapos yung ano, yung pakain. Naka-record po pala ito para next vlog po natin ay sa susunod po na bintahan ay malalaman nyo din po kung magkano po ang kikitain natin dito sa pag-aalaga ng baboy. Sa ngayon po kasi mga idol, sa kalakadan ngayon ng baboy sa backyard ay ang kilo po dito sa amin sa Candelaria ng backyard ay ano lang, mababa. Kaya ngayon po ako nagsimula sa mababa ang presyo para pagkalaki nila, tagmahal na po. Tagmahal na ang kilo ng baboy. Kaya susulitin natin ang pag-aalaga para umabot sila sa December. O kaya abot kaya ito sa December, malaki na kaya mga lodi. Bali 6 days na po ito sa akin mula po nang nawalay sila. 6 days. 6 days na sila sa akin mula nang nawalay. Nung A1 ko po sila A1 ng September ko sila ipinasok dito sa kanilang kulungan. Kaya yan. Guys, pasensya na kayo kung medyo malabo ang ating camera. Kain na naman. Nakaramdam na naman ng gutom, kaya kumain na naman. Guys, hindi ko alam ang lahi ng baboy na ito, pero nakita ko naman yung mga kapatid nito. Yung mga, kumbaga, yung mga tiyuhin at tiyahin nito ay magaganda naman. Malalaki naman. Kaya, yun, umiinom na sila. Oh. <laughs> Woo! Sarap pakinggan ng sirit ng tubig eh. Talagang lakas ng sirit eh. Ng tubig. Kaya dalawang sip-sip lang eh. Busog na agad sa tubig. Ano? Nagutom na naman aming mga biik. Yung dalawa. Isa naman ay siguro busog pa to. Kaya mamaya uli natin, pakakainin uli natin mamaya. Papakain ko sa kanila ay tuyo. <laughs> Tuyo, hindi tuyo ha. Hindi ko na po, ibig ko pong sabihin, hindi ko po babasain. Tutuyuin ko muna. Bali guys, yung pagpapakain ko sa kanila ay ano, hindi ko pinawawalan ng pakain yung kanilang lagayan ng pakain. Sa ngayon po, maliliit pa sila.
Para binabalik-balikan nila yung pakain nila. Yun. Nainggit na siya yun. Nainggit na yung isa, oh. Sumabay na din sa pagpapakain, oh. <laughs> Nakakatuwa eh. Isa kumakain, nakaluhod. Yun po. Pag nasimot nila yan, lalagyan ko na ng ano, ng feeds uli. Bali guys, yung pinapakain ko pala sa kanila yung early win. Pangbagong walay po pagka bibili kayo. 25 kilos per sack. Kakatuwa, ang tatakaw eh. So guys, hanggang dito po muna ang ating video. Salamat po sa pagsubaybay sa ating mga alaga. Paalam po muna.